Baluya yata.
Ay, kaya! Kaya nga ning camera.
Kaya nga yung barakuda ng animal.
Tagaya ta! May tagay barakuda! May tagaya! Oh!
Kasi, ah, putang ano mo.
Ay, putang dana.
Eh, tuna pala eh.
Kaya pala may taga.
Tuna pala.
May taga. Di, di. Ay, dana.
Hindi Dagol na.
Katakot na. Wala ko taga.
Kasi mo na yung diretso. <laughs>
Anan may panganak sa tayo, buntok niya mo.
Tala dagol na ko yung dana dagol yung barko.
Balam siguro lapis yan ya, binababagalan niya mo na. <laughs>
Lako bin lapis eh.
Baka kinis niya yama, ya, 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 galo-galo.
Tapi tala, ito yung dara karakal da.
Ha?
Gago, tatlo.
Dengan de?
Oy, tao, pilayin na na.
Ito dana, dapat de tayo palo.
Tingnan panaga.
Tangina kahit pala putol ka, takabulin. Kaya pala marami, kaya pala bakal na.
Wala akong lapis eh.
Oh, babagalan mo yung balakson, lapis eh.
Eh, kanina mo eh.
Mapyan. Lapis siya siguro ya. Makakagaya pala.
Dana makakinis siya pala yung barko.
Tugi-tugi pala mga isa. Patugol na katuling na niya.
Kulay brown. Wala akong marlin yung puta.
Ang yaman ita. Ito na nga, balak sa may tagayo. Ah, pero ano ba siya, migay ita, may yung mga percent <laughs> pala ko. <laughs>
Kukuha na yung perse niya, may putot siya eh. May tagay mo niyang kumain perse.
May batang bayok siya sigurado.
Eh, may kit binayok ya.
Ay na, may laki. Tapos sinagis ko yung isa. May kumagat pa tatlo. Ayun mo pala, may taka na pala gwardiya.
Na.
Taka na pala. Ang dami palang barakuda.
Wala nga taga eh. Dapat yung malaki. Yun, yun.
Ano ni ko?
Salay ko. Kinain na naman ng mga ano ah.
Yan guys, fish on.
Ano na yan?
Kita nalax.
Maliit. Maliit no? Oh. Ganyan muna, ganyan muna, mamaya niya malalaki na. Ano tayo? Ay, madyanay naman tayo yan.
Kata cooler.
Ano? Nakamuka sa ilok niya naksuta yan, ano niya?
Kaya pinintak po. <laughs> Panagalan din eh. Ah, ay pewersa ako ng tinas. <laughs> Puta panagal. At wala pa mo.
Wala ko sabi ka, wala ko sabi niya pangalan eh.
At wala pa mo. Okay.
Kala ko kinain, kinain na na, nakain na, loko. Bigla naman uli na yung ano niya eh.
Deng malati, retok na nga nang ganyari ko eh.
Ano sadya ito? Nakatatlo ka na sana.
Ayan guys, peace on.
Pisan, pisan.
Sana tunin naman natin barakuda.
Ano lang, mga ang gagandang laki lang, oh.
Ayan guys.
Pisan guys, oh.
Katamtaman lang ah. Alam mo na ibutukan niyo ba na yung mga...
Ano lang, katantaman lang ang sukat. Mas ito yung gold na.